Si John Amores posibleng hindi na nga makapaglaro sa P B A. Ito nga ang sumambulat na balita ngayong araw sa social media dahil nga sa pagkakasangkot nito sa isang shooting incident. Malaki ang tsansa na i-revoke o bawiin ang lisensya ni John Amores ng Games and Amusement Board o G A B, isang ahensya ng gobyerno na nagre-regulate at nagsusupervise sa ating mga professional athletes, kasama na dito ang mga basketball players. Ito nga ang inihayag ni G A B Chairperson Francisco Rivera sa isang pagdinig sa Senado. Ayon nga kay Rivera, kahit pa maabsuelto si Amores sa kanyang kaso, posible nga hindi na payagan pa na maglaro sa alinmang professional basketball league si Amores. Hihintay na nga lang ng G A B na matapos ng P B A ang kanilang sariling investigasyon na kanila namang gagamitin bilang grounds upang desisyonan ang kaso ni Amores. Pero para sa G A B, ito na nga ang ikatlong pagkakataong nasangkot sa gulo si Amores. Nauna nga rito nang sapakin ni Amores si U P Fighting Maroon wingman Mark Belmonte sa kanilang pre-season match noong twenty twenty-two, suot pa ang J R U Heavy Bombers uniform kung saan nabasag nga ang panga ng biktima at nasira din ang ilang ngipin. Sinunod pa nga ito ng pagkasapakin ni Amores ang mga College of Saint Benilde players sa kanilang N C double A games. Wala nga daw sanang plano na bigyan ng G A B professional license si Amores dahil sa mga gulong kinasasangkutan nito. Pero bakit nga ba binigyan ng lisensya ng G A B si Amores para makapaglaro sa Pro League? Ayon kay Chairman Rivera, binigyan nila ng lisensya si Amores dahil nakapasa daw ito Anger Management Therapy course na kanyang inatinan. Kaya ang tanong, totoo kaya na nakapasa si Amores? Ito ngayon ang iniimbestigahan ng G A B kung paano nakapasa sa Anger Management course si Amores, gayong nasangkot na naman ito sa gulo. Nagsasagawa din ng investigasyon ang P B A kung dapat na bang iban sa P B A si Amores. Ilan nga sa tinitingnan kung may nilabag ba itong batas sa P B A, katulad na lamang ng paglalaro nito sa isang hindi otorisadong basketball game ng liga. Matatanda ang four thousand pesos ang di umano'y naging pustahan kung kaya't naging mainit ang laro sa pagitan ng grupo ni Amores at ang biktima nitong si Cacalda. Ang kaso ni Amores ang susukat sa kredibilidad ng P B A. Kung sakaling maabsuelto si Amores sa kanyang mga kasong kriminal, palaisipan pa din kung papayagan pa din na makapaglaro sa P B A ang gwardiya ng Northport. Marami kasi sa mga P B A fans ang ayaw na makita si Amores na bumalik sa liga dahil hindi daw magandang ehemplo para sa mga kabataan ang ginawa nito. Kayo ba mga kabola? Kung sakaling maabsuelto si John Amores sa kasong attempted homicide, dapat pa bang bigyan ng pagkakataon na makabalik sa P B A si John Amores o dapat tuloy na itong iban sa alinmang basketball tournament? Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.